Naglaga nga pala ako ng buhok ng mais. Ayan o. Oh. Ayan, linaga ko yung buhok ng mais kasi iinumin ko. Sabi nila, gamot daw yan. O, kahit wala tayong sakit, ayan, iinom din tayo ng ganyan. Subukan natin. Subukan natin ang mais, na, buhok ng mais. Ayan o. Buhok ng mais. Yan, buhok ng mais. Maganda daw, maganda sa kalusugan daw sabi nila. Subukan natin. O, di ba? Ayan o. Kumukulo siya. Ayun. Ahonin na po natin. Palamigin natin dito. Ayan. Tapos, ilalaga ko naman yung mais na aking ginayat. Ginayat-gayat, aking hiniwa-hiwa. Okay. Ayan, maglaga ako. Ayun. Damihan ko ng sabaw kasi gusto kong inumin yung sabaw niya. Diba? Sabaw ng mais. At lagyan lang po natin ng asin konti para masarap. Konti lang na asin. Yan. Hayaan muna natin siyang kumulo. Mamaya, balikan ko lang kayo. Ayan na po yung mais. Buhok ng mais. Sasalain na po natin. Ayan. Tapos lagyan natin ng honey. Sabi nila, yan ang dapat inumin pag may ano sa bato, kidney stone. Ayan, pwedeng inumin yan. At yung buko juice. Ayan. Pero wala tayong buko dito. Ayan na po yung mais, da, uh, buhok ng mais. Ayan, buhok ng mais na nilagaan, pinaglagaan ko. Ayan. Meron pa siyang konti doon. Oh. Ayan na po yung aking tubig ng mais. Sabaw ng mais. Ayan. Na aking nilaga. Subukan nating inumin.
Subukan natin inumin yung sabaw ng mais, buhok, buhok sabaw niya na pinaglagaan. Okay lang naman ang ano, ang lasa niya. May lasang mais din. Pero siguro mas maganda, mas masarap pag lagyan ng honey. Masarap din siya. Lasang mais. Ayan. Yung iba, hinahaluan ng honey. Ako pure lang. Pure lang muna ang inumin ko, pure na tubig, sabaw ng buhok ng mais. Oh, pinaglagaan. Ayan. Mainit-init pa. Masarap pag mainit-init. Ano lang, parang init na tubig lang din. Tapos ngayon, mag ano ako ng honey, lagyan ko ng honey. Lagyan natin ng honey. Ayan. Pero, pag ano talaga, pag gamot ang iinumin mo, wala, hindi talaga kailangan ng may honey pa. Ah, pag may honey siya, malalasahan mo talaga yung lasang mais. Hmm, talaga. Okay, enjoy sa pag-iinom.